Magandang tanghali po mula dito sa Canada. Ngayong araw na to, isi-share ko po sa inyo ang pagkahilig ko sa mga jewelry na sale po talaga. Ito pong mga nakikita nyo ngayon ay hindi po ginto yan. Uh, <laughs> hindi po tunay na ginto, pero ano po sila, mga, mga, mga bracelet, mga hikaw po na signature name din po. Yung kumbaga may pangalan din po at talaga namang magaganda at saka matitibay. Kaya dito sa Canada, ano po kami, um, marami pong addict dito ng mga Pilipino. Mga Pinoy po na na-addict sa sale. Sa sobrang dami po ng sale, taon-taon. Ilang buwan lang may sale, tapos ilang buwan uli may sale na naman. Sa dami po ng mga sale at saka discount dito, marami pong mga kapwa Pinoy ang addict na addict po. So kung mapapanood po niyo yung isang video ko na kung saan may mga Pilipino akong kausap habang nag-grocery ako na naghahanap din sila ng sale, at nung may makita ko sale, nakita rin nila, sabi nila eh gusto pa raw nilang bumili, kaya lang wala na daw mapaglagyan yung bahay nila sa dami ng mga binili na. So ganito naman, ganun din ho ako, sa dami ho ng mga binibili ko minsan, dahil nga ho sobrang mura, wala nang mapaglagyan yung aking mga pinamili. Kumbaga eh, bibili ako, halos punong-puno na po yung bahay namin. So ngayong araw na to, isi-share ko sa inyo yung pagkahilig ko sa mga sale uli. Ayan. So, ito po yung mga nabili ko. Ayan. Ito ho ay fifty percent off. So, kita nyo naman, ayan oh. fifty percent off. So, minsan ho, alam, alam na alam ko ho kung saan ako pupunta eh. Tsaka kung anong araw ako pupunta, kung anong buwan ako pupunta. Kung, kung, pag alam ko ho may sale, ko, kumbaga ho sa ano, kinakabistado ko yung mga sale dito at murang-mura. So, nakita nyo naman ho yan. No? Hindi ho yan tunay na ginto, pero matibay po yan. Hindi basta namumuti. Matagal bago yan, bago yan mangitim or pumuti. Tapos ho, maganda ho yung gawa, tsaka matibay talaga. Ayan. So, nakikita nyo yan, di ba? fifty percent off. Ang original price po niyan, ayan, twelve dollars. So, nasa ano po siya? four hundred eighty pesos sa pera natin. Ngayon, nabili ko na lang po siya ng six dollars. So, ibig sabihin ho, two hundred forty pesos na lang po ang bili ko sa mga magagandang hikaw na yan. So, i-compare nyo kung magkano yan sa Pilipinas, ha? Kung, kung kumbaga, eh, magkano ba yung ganong klase ng mga alahas sa Pilipinas. Ito rin ho, ten dollars ang original price. Ayan, kita nyo, may fifty percent off din siya. Ayan, ang ganda ho ng design, no? Ayan, no? Kita nyo? Pwede siyang, pwede mong iharap yung may silver na kulay. Pwede rin yung gold. Kumbaga, dalawang gamit po, dalawang purpose ang gamit niya. Pwede kang parang gold ang color at pwedeng silver ang gamitin mo. So, six, five dollars lang po siya. So, two hundred pesos lang po ang pagkakabili ko dito. Dati siyang four hundred, ngayon two hundred pesos lang siya.
Ngayon, ito yung gustong-gusto ko. Ayan. Para siyang perlas, kahit hindi po siya perlas. Ayan. Ang, ang price po niyan, twenty-two dollars. Ibig sabihin ho niyan, eight hundred eighty pesos po siya sa original price. Dahil fifty percent off siya, ayan. Nabili ko na lang siya ng eleven dollars. So, nasa four hundred forty pesos lang po ang bili ko dyan. Pag sinuot mo siya, ang ganda-ganda niya talaga. Ayan, oh. O, diba? Ang ganda-ganda niya. Ngayon, ito yung talagang paboritong-paborito ko, ang jewelry na to. Ayan, iba-ibang kulay po siya. Oh, ayan, oh. Ang cute niya. Ayan, oh. So, talagang, oh, fifty percent off din siya. Ang original price po niya, fourteen pesos, ay fourteen dollars. Ang ibig sabihin ho niyan, nasa, uh, ano siya, five hundred sixty pesos. five hundred sixty pesos po original price niya. Nabili ko na lang siya ng two hundred eighty pesos. Si ang, ang mura-mura niya, no? Matibay po yung mga yan, mga, mga ano po yan, may pangalan na po na jewelry. Hindi nga lang ho tunay na ginto, pero mati-, matibay po yan at hindi basta namumuti or nangingitim. Tapos, ito pa. Di ba ang cute niya? Parang silver. fifty percent off din siya. Ayan. So, dati po siyang four hundred pesos. Nabili ko na lang siya ng two hundred pesos. Ngayon, ito naman. Ayan, ito pa, isa pang magandang alahas po. O, ayan o, may hikaw. Ayan. fifty percent off din siya. Dati po siyang twelve dollars. That means, uh, four hundred eighty pesos po siya. twelve dollars. four hundred eighty pesos po siya sa pera natin. So, ngayon, nabili ko na lang siya ng six dollars. So, ang halaga po niya, two hundred forty pesos na lang ang pagkakabili ko. Ayan, ang ganda-ganda niyo, oh, ang cute. Kita niyo, oh, ang ganda-ganda ng pagkakagawa. Talagang detailed, oh. Ayan, oh. Isipin nyo, nabili ko na lang ito, two hundred forty pesos sa pera natin. Ngayon, eto pa yung isang maganda, para siyang, ano, para siyang perlas na may perlas talaga. Silver na may perlas. fifty percent off din siya. Dati po siyang twelve dollars, which is, uh, four hundred eighty pesos po sa pera natin. Ang bili ko na lang po niyan, two hundred forty pesos na lang po siya. Pesos. Ayan, two hundred forty pesos. Mura niya, no?
Tapos, eto lang ho yung nabili kong ano, mm, hindi sale. Yan, twelve dollars lang po siya. Ang halaga po niya sa pera natin ay four hundred eighty pesos. Ayan. Nakikita ko, ayan oh. Kahit hindi ho pang edad, sa edad ko yung kulay niya, ayan ang ganda niya oh. So, ang bili ko po dito, hindi po siya sale. Sa kita niya naman, puro sale yung mga binili ko. Ito lang ho ang hindi sale. Pero ganun pa man, kahit hindi siya sale, mura pa rin po siya. four hundred eighty pesos lang po sa pera natin. Ngayon, eto yung mga ano, ibang pangalan naman siya. Ito talaga, ano talaga, ano rin to, isa pa itong may pangalan ng mga jewelry. Ayan, ang ganda-ganda niya, no? Kita nyo? Ang cute-cute niya ho, ano? Ayan, oh. So, kita nyo naman ang pagkakaano, talagang matibay na matibay po yung mga yan at maganda ang pangmatagalan. O, kita nyo yung likod? Ayan, oh. Ang bil-, alam nyo mo kung magkano to? Dati po siyang twenty dollars. Sa pera po natin, eight hundred pesos siya. Ayan. Isipin nyo, eight hundred pesos, no? Alam nyo kung magkano bili ko? eight dollars na lang siya. Ayan, sale siya, clearance na po yan. Pag gustong gusto ko siya, tapos sale siya, talagang hindi na ho ako magdadalawang isip, talagang bibilihin ko. Ito ho, yung ito, hindi ko naman ho binili ng isang beses lang. Ilang beses din ho. Eh. Kagaya nitong mga nakikita nyo, last year ko pa ho binili yan, hindi ko pa lang nagagamit. Kasi ho, hindi pa naman ho ako <laughs> nakakalabas na, nakakapasyal. Pero pag namasyal ako, baka may chance na pong isuot ko siya. Talagang mahilig lang po ako minsan sa sale. Kita nyo? So, ibig sabihin ho to, kung eight dollars na lang siya, dati siyang eight, eight hundred pesos, yan, twenty dollars, di ba? eight hundred pesos, naging eight dollars. So, ang bili ko ho dito ay three hundred twenty pesos na lang siya. Isipin nyo, three hundred twenty pesos na lang. Ang ganda-ganda, oh. Tapos, ito pang isa pang maganda. Ayan. twenty-five dollars po siya. Ayan, oh, twenty-five dollars. Yung kanina, nakita nyo naman, ayan, oh, twenty dollars. Tapos eight dollars, di ba? Ito ho, twenty-five dollars po siya. So, sa pera natin, isang libo siya. Ang ganda-ganda niya, oh. Kita nyo? Isang libo po siya sa pera natin. Ngayon ho, nabili ko na lang siya ng fifteen dollars. Ibig sabihin ho, six hundred pesos na lang po ang bili ko. Dating isang libo, six hundred pesos na lang po sa pera natin ang pagkakabili ko. Yan oh, cute-cute niya oh. Ano po yan? Talagang matitibay yan yan, tsaka magandang gawa. Ito, ito, ito na naman ho yung binili ko na hindi siya sale. Yan, pag gustong-gusto ko lang siya. Ayan, kita nyo.
twenty dollars po siya, eight hundred pesos. Yan lang po ang binili kong hindi sale. Ito naman ho yung masasabi kong minsan pag addict ka ho sa sale, minsan na ano ka, kumbaga impulsive buyer ka ho, yung parang mahilig kang ano, yung pabigla-bigla ka sa pagbili minsan sa sobrang pagkahilig mo sa mura. Ito ho, maganda talaga siya. Talagang gustong-gusto ko siya, naka-sale din siya. O kaya lang after nung mabili ko siya, after a few weeks, nung buklatin ko yung mga binili ko, sabi ko, saan ko kaya gagamitin to? Kailan ko magagamit? Sabi ko, kailangan baka ako mag-backless ako dito or yung mga tube na ano. Sabi ko, eh, hindi naman ho ako mahilig sa mga ganon. So, ayan po siya. Mm. Dati po siyang thirty dollars. Ayan, original price. May pangalan po siya eh. Ngayon, uh, thirty dollars, ibig sabihin one thousand two hundred pesos po to dapat sa pair natin. Pero nakuha ko siya ng fifty percent off. fifty po off. So, fifteen dollars, dating one thousand two hundred pesos, nakuha ko na lang po siya ng six hundred pesos. Ayan. Ang ganda siya, oh. Pang ano ho siya, pang sa necklace po, ayan. Ngayon, di ko nga lang ho alam, minsan talagang pag-impulse, yung nabibigla ko sa pagbili, ayan. Di ko alam kung kailan ko magagamit o paano ko gagamitin. <laughs> Kasi ho, kailangan terno mo po ng damit yan eh. Ngayon, eto pa yung isang nabili ko na talagang murang-mura, ayan. Ganon din siya, ayan oh. Kita nyo, ayan oh. Kita nyo, ayan, di ba ang ganda niya? So, pang ano ho siya, pang fashion, kahit hindi naman ho ko gaano mahilig sa fashion, ayan. Kita nyo, ayan oh. So, sa, dapat pala mag-beach kami ng buong pamilya para masuot ko itong mga na, nabili ko. Ayan. Last year ko pa ho sin, uh, binili yung iba dito. Tapos yung, hindi naman ho one time ba, um, bili lang ho to. Naipon ko lang ho. Talagang mahilig lang ako sa sale. Ayan, kita nyo ang ganda ng design, no. Ang ganda ng ano niya, no? Pendant. Ayan. Ngayon, ang, ang, presyo, ang presyo po nito ay, saan ba yung presyo? Nawawala. Ayan. Dati po siyang thirty dollars. Ayan. thirty dollars. one thousand two hundred pesos din po sa pera natin. Pero mas mura ko siyang nabili. twelve dollars na lang po siya. So, ang pagkakabili ko sa kanya ay four hundred eighty pesos na lang po. Ayan. Ganda niya, no? Ayan, no? Kita nyo? four hundred eighty pesos po. So, i-compare po nyo dyan. Kung bibili kayo dyan, magkano ba bili nyo ng mga ganitong style? O kaya yung kahit hindi kamukhang kamukha yung mga ganitong jewelry, magkano ba bili nyo dyan? Ngayon, Ito pa ho, yung paboritong paborito ko. Ayan, laki oh. Ang ganda niya, no? Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng pagkakaano po niya, oh. Dilaw. Ayan. fifty percent din po yung bili ko dyan. fifty percent off. So, dati siyang twelve dollars or four hundred eighty pesos sa pera natin. Ang bili ko po niyan ay six dollars na lang. two hundred forty pesos na lang po ang bili ko dyan. Ayan. Ganda niya, no? Ito naman po yung mga pang-ipit. fifty percent off din po ang bili ko. Ayan, ang gaganda ng mga design, no? Matibay. Kita nyo? Ang ganda ho, no? Ayan, no? Paro-paro. So, ang ano po niya, fifty percent off din siya. Ayan, kita nyo naman yung fifty percent off. Dati po siyang ten dollars, four hundred pesos. Ngayon ho, two hundred pesos na lang po ang bili ko. five dollars na lang po siya. Ayan, two hundred pesos. Ang ganda ng ipit, oh. Matibay po yan. Tapos, signature pa po siya, may pangalan. Ngayon, ganito, ganito rin yun. Ito. Ayan, fifty percent off. ten dollars, five dollars din po ang bili ko dyan. O, fifty percent sale din po siya. So, two, dating four hundred pesos, two hundred pesos na lang po ang bili ko. Ayan, ang ganda niya, no? Tapos, ito pa ho, yan din. Nawala na ho yung ano eh, yung presyo. Pero ang bili ko din po dyan, dati siyang four hundred pesos, two hundred pesos na lang po siya. Ang ganda niya, oh. Ngayon, ito pa. Ayan, ang gaganda ng mga ipit, no? Ayan, oh, pang terno mo kung ano yung, kung ano yung gusto mong isuot today, tomorrow, or <laughs> sa mga lakad mo, pwede ka magpalit-palit ng ipit. Ayan. Dati rin po siyang ten dollars, four hundred pesos, two hundred pesos na lang po ang bili ko sa magagandang ipit na yan. Yan. Meron po ho yung isa, ayan. Two, dati po silang four hundred pesos, two hundred na lang po ang bili ko. fifty percent off po sila. Ayan. Gaganda nila, no? Talagang matitibay ang gawa, oh. Kita nyo? Testingin natin. Kita nyo, oh. Oh, talagang matibay po ang gawa, oh. Kita nyo yung mga ano, oh. Eto pa ho, ayan, fifty percent off din siya. Ito parang mas mura to sa Philippines, pero yung sa Philippines naman ho kasi kaya mura yung sa palengke, mga ritaso po yung mga ginagamit doon. Eh dito ho, ano siya, ayan, um, talagang pare-pareho yung pagkakagawa ng tela, oh, kahit na iba-ibang kulay, parehong-pareho po yung tela. Ayan. Tsaka matibay po. So, ang da-, ang fifty percent off din siya. four hundred pesos po ang original price. Ayan, ten dollars, four hundred pesos. Ang bili ko na lang po sa kanya, two hundred pesos para sa tatlo. Ayan. Ngayon, ito ho yung pinakamagandang deal na nakita ko. Talaga namang tuwang-tuwa ko. Di ba ang mahal-mahal ho ng mga roots? Ayan, roots po siya. Ayan, oh.
Ayan, yan, di ba may pangalan yan? Ngayon ho, ang original price po niya, papakita ko sa inyo, ayan. eighty dollars po siya, seventy-nine point nine nine dollars. So, ex, parang sa isang sentimo na lang po, eighty, eighty dollars na po siya. Ah, ibig sabihin, eighty dollars sa pera po natin ay three thousand two hundred pesos po siya pag binili mo siya ng original price. So, dati siyang eighty dollars, sa pera natin, ang ka-, katumbas po ay three thousand two hundred pesos. Pero alam niyo kung magkano bili ko dito, talaga namang tuwang-tuwa ko. Ano po siya? Ayan, nakikita niyo yung twenty-five dollars na yan, twenty-four point eight eight. Yan po, yung price presyo po na po yan, may additional pa po siya nung binili ko. May additional pa pong twenty-five percent off pa uli. So, mula dun sa eighty dollars, nag-sale siya na three thousand two hundred pesos, naging twenty-four eighty-eight, parang twenty-five dollars po yan. So, from three thousand two hundred, nag-sale po siya, naging isang libo na lang po. Diba? Ang laki na ng nabawas, mahigit na dalawang libo yung pagkakabawas ng presyo. Ngayon po, yung isang libong presyo na yan, nabawasan po ho uli ng twenty-five percent off. So, ang bili ko po sa pitaka na to ay seven hundred fifty pesos na lang po sa pera natin. Ayan o, ang ganda po niya. Ayan o, papakita ko. Ayan o, roots siya, di ba? Ayan o, roots. Ayan, tapos ayan. Mm. Kita nyo naman, ang ganda niya, oh. Oh. Isipin nyo, seven hundred fifty lang ang bili ko sa pitaka na to. Alam nyo ho, sa sobrang mura, dalawa yung binili ko. Para may reserve na ako. Ganyan ho, <laughs> ganyan ho talaga yung mga addict sa sale. Minsan nga, pinipigilan na ako ng nanay ko. Sabi niya, ano ka ba? Bili ka ng bili. Sabi niya, magtipid ka. Eh, nagtitipid naman ho ako. At saka, ito ho yung mga, pag nagtatrabaho ka ho ng, ano yung overtime, tapos talagang pagod na pagod ka ho dito sa abroad. Ito ho yung mga pangsulit mo sa pagod mo pag nag-work ka. So, huwag niyo pong kalimutang mag-like at subscribe yung aking video at abangan niyo po po yung susunod kong mga video. Salamat po!